Inamin ni Alcantara na ibinigay niya ang halaga ng cash bilang tulong kay Villanueva sa pamamagitan ng isang intermediary. Bagamat sinabi ni Alcantara na hindi alam ni Villanueva na ang pondo ay galing sa Ghost Flood Control Budget, ang testimonya ay nagpapatunay sa sistema ng Midnight Budget Insertions. Senator Jinggoy Estrada, binanggit din ni Alcantara na nag-funnel siya ng dalawampu't limang porsyento kickbacks mula sa Flood Control Fund sa staff ni Senator Jinggoy Estrada, na di umano'y sa ilalim ng direktang utos ni Undersecretary Roberto Bernardo. Ang mga paratang na ito ay lumabas sa mga pagdinig ng Senado, kung saan si Roberto Bernardo at Henry Alcantara ay nagsilbing mga testigo. Ang mga akusasyon ay nagpapahiwatig ng malawakang sistema ng kickbacks at korupsyon sa mga proyekto ng D P W H, na nagreresulta sa substandard na mga proyekto ng gobyerno. Maraming salamat sa panonood mga kakwento.